Hi guys! Welcome sa Learn Baking with S N J! Ang sharing natin ngayon guys, i-showcase ko sa inyo ang ating uh, mga bakery equipments, bakery tools, kung ano ba talagang kailangan nating gamit sa ating magbubukas tayo ng bakery guys. Dito guys, malalaman nyo kung ano bang dapat nating uh, bibilhin kung tayo magtatayo, ano bang klaseng uh, tinapay ang ating gagawin, ano bang nababagay na gamit guys. So panoorin nyo hanggang dulo sana yung matatapos. Maghintay natin. Let's go! Okay guys, mga kailangan nating gamit, uh, bakery business, bakery tools, and bakery equipments. Ano-ano ang mga gamit na ito? Okay? Part one, bakery equipments, oven, mixer versus dough roller, three racks, table, stante, bangka. Okay. Ang pambungad natin guys ay ang ating oven, uses ginagamit sa pagluluto ng mga tinapay, bakery bread, pastries, type gas oven, electric, classes stationary oven, deck oven, rotary oven, rotary rotating oven. Guys, dito sa ating four tray oven, ito talagang madalas, madalas na ginagamit sa ating bakery pag once na nagbukas tayo, pandisalan man yan o sa hindi lang talaga guys malaking puhunan na ating ginagamit. So dito guys sa ating four tray uh, stationary oven, dito talaga guys ang madalas binibili. So pag nagsimula ka, ang uh, may advice ko guys, ito yung dapat mong bilhin. Sigurado ka dito guys, mag-research lamang tayo sa mga bakery supply, bakery equipments. Marami to guys, dito nakakasiguro tayo, okay? Paliwanag ko naman dito guys ang oven types natin. So ito, gas type versus electric oven. So guys, dito naman, kung akong pagpipiliin mo dito, ito naman mura lang. Eh ito naman medyo pricey. Pero guys, kung pagbabasihan natin, dito mas nakakatipid ka sa ating Fortress oven gas type uh, versus electric oven. So dito naman guys, usually dito talaga marami nang gumagamit sa electric oven. Uh, medyo mura lang siya. At saka may kuryente ka lang, pwede ka nang makapagluto. Unlike dito sa gas, na nagmamahal ang gas, uh, nahihirapan tayong mag-budget. Pero guys, kung pangmatagalan ang gusto mo, dito guys, na na-observe ko dito sa aking gamit, umabot ako dito ng thirty years. Kasalukuyan ko pa rin siyang ginagamit guys. So dito, ang kung nasisira man siya, madali lang siyang magawa ng paraan. Unlike dito, na bukod na makonsume pa sa kuryente, pag nasira, malaking uh, labor ang ating gagastusin. Okay guys, move naman tayo Dito guys, ito yung uh, classes: stationary oven, gas type, good for starter, available four to twelve trays. Price range start at uh, fifteen K. Estimated uh, price lang yan guys ah. Sa panahon ngayon guys. So kung pipili ka lang naman ng oven, dito guys nakakasiguro ka sa ating Fortress oven with glass or walang glass. Mas pag may glass, uh, di ko nagkakamali, mag-a-add tayo ng two K or less. Dito guys, mas mababa. Pero the same pa rin ang capacity guys. Okay? Dito naman tayo guys sa ating deck oven. Saan ba ginagamit ang deck oven? Ito ay pwede ba sa mga bakery starter natin? Or uh, pwede ba sa kung anong klaseng tinapay natin gagawin? Deck oven, gas type, good for larger production. Up to sixteen to twenty-four trays. Price range start at eighty K. Estimated din yan guys ang ating uh, price. Dito guys, ito ay uh, uh, deck three. Ito ang ating four deck oven. Ito ang ating dalawa. Ito ang ating pangmaramihang laman din guys. Ito naman guys, may payo ko din sa inyo kung pangmalakihan naman ang inyong business guys. Dito na kayo sa ating uh, deck oven. Napakaganda nito guys. Almost fifteen years kung ginagamit ito guys sa aking uh, namamasukan pa ako ng uh, bakery guys. Napakaganda niyang lutuan sa cookies. Lahat ng type guys ng tinapay dito. Yun nga lang, may kamahalan talaga siya. Pero ang quality niya guys, wala ka nang uh, masasabi pa. Talagang maganda talaga ang ating uh, deck oven. Okay, sana may idea kayo niyan. Move tayo. Ngayon guys, dito naman sa ating rotation oven, gas type, good for mass production, large factories and multiple branches, up to sixteen to sixty trays. Price range start at what one at twenty K. Estimated pa rin yan guys. So guys, kung ako naman tanungin nyo dito sa uh, itong uh, ating uh, rotation oven, ating rotary oven, uh, sobrang ganda niya talaga gamitin guys, especially sa ating mga bread or ating cookies. Alam mo bakit guys? Kasi sa dami niyang nalalaman natin at kailangan lang siyang uh, mainit talaga siya ng almost, uh, halos sa two hundred uh, degrees bago natin salangan kasi lalamig pa yan pag napuno na. So dito guys, uh, dahil uh, rotation siya, pag-iingatan lang talaga natin na pag sinalang natin ang ating uh, mga tinapay dito or ano mang gagawin natin, magiging Flat talaga siya sa kanyang uh, rack na papatungan natin sa loob guys. Kailangan flat talaga. Ito guys, napakaganda ang talagang gamitin ang rotation oven. Bukod na hindi mo na kailangan bali-baliktarin pa, kasi umiikot nga siya ng umiikot, titingnan mo na lang siya kung luto na. Meron naman niyang diyan guys, meron din siyang timer kung i-request natin or maglagay na lang tayo ng timer mismo sa harap natin. Ito guys, dito ito yung na kanyang motor, itong nagko-control. Ito, gas type din siya guys, at may meron din siyang pilot lighter. Itong mga itong uh, ganitong klaseng oven guys. Okay, sana nagkakaroon kayo ng idea kung talagang malakihan na ang inyong uh, bakery business. Okay? Move naman tayo. Dito guys, itong stainless layer oven na tulad nito, pwede na bang panimula? Guys, dito, uh, honest review lang, meron din talaga akong ganito. Pero kung baguhan ka lang naman talaga na wala ka pang alam, uh, may advice ko lang guys na hindi kayo dito nababagay. Kumbaga, kasi ito, ito talaga hindi siya subok na gamitin sa pang uh, tinapay natin. Pwede lang itong initan or pizza business, pwede siya. Pero pag halimbawa man lang na itong bibilhin nyo, uh, meron na, meron tayong link na dito sa taas, pindutin nyo lang yan, titingnan nyo kung uh, baka makatulong ang aking honest review nito sa aking video. Okay guys? Itong ang itong four layers pure stainless oven. Okay? Move tayo. Pupunta naman tayo guys sa ating, ating uh, mixer, stand mixer ngayon. Dito guys sa ating uh, mixer, ano ba talagang dapat na, bakit bibilhin na ba talaga natin siya or uh, isaalang-alang muna natin? Dito guys, ang ating heavy duty stand mixer uses ginagamit sa paghahalo ng pagmasa ng dough ng tinapay. Uses for mixing and kneading dough. Capacity from ten to forty quarts. Classes planetary mixer. Dito guys, itong mga mixer na ito, sobrang ganda din talaga niya gamitin guys. Bukod na heavy duty, napakaganda niyang gamitin. Ito may, uh, pag bumibili ka dito, may dalawang bowl, may three attachment, wire whips, uh, funnel. Meron din tayong hooks para sa ating uh, bread. Dito guys, nakapag-umpisa na tayo dito kung maramihan naman. Ito yung naglalaman siya ng thirty eggs, egg whites. Itong uh, ten quarts. Dito naman tayo sa eight quarts. Ito, naglalaman din siya ng thirteen. thirteen na na eggs guys ang uh, kanyang uh, capacity. Pero dito guys, kung malaki na ang business mo, pwede ka na dito. O kung even may puhunan ka, pwede mo na, pwede mo na itong bibilhin guys. Ito makakasiguro ka na pang heavy duty talaga siya. Okay? Move naman tayo guys.
Ano ang pinaka-, pinagkaiba? Alin ang mas okay? Planetary mixer versus spiral mixer. Pag ako pagpipiliin mo guys dito sa mga to, uh, dito ako guys sa planetary mixer. Bakit? Ang planetary mixer guys, magagamit mo siya sa dough or sa cakes. Dito naman sa spiral mixer, only do, uh, mamasahan lang talaga siya sa ating mga malambot, medyo matigas na na dough natin sa bread. Ito lang ang gamit niya guys. Pero pangmaramihan talaga siya, pang mass production talaga siyang gamit guys. Uh, nagre-range din siya ng one hundred fifty pababa guys. Ito na yung uh, mahal na gamit sa bakery guys. Ito talagang mga spiral mixer na malakihan. Capacity niya, one bag. Mayroon din siyang one bag and a half. Ito naman guys, ito yung uh, planetary mixer. Pag maramihan, mass production, dito ka sa spiral mixer. Pag uh, pangkaraniwan lang na gamit mo, pang uh, kilo-kilo lang, dito ka sa planetary mixer. Pero wag nating asahan to guys kasi pag nasira ang gear nito, ang gear niyan, kailangan mo ng kamahal-mahal ng labor niyan guys, halos kapantay ang labor nito kasama ng kanyang mga pyesa dito sa kanyang uh, pag, pagpaayos na guys sa ating uh, pagdadalhin natin siya sa shop. Talaga ito. Okay? Sana naunawaan kayo at na may idea kayo kung alin ba talagang gusto nyo dito. Pero pareho silang maganda guys. Pareho maganda. Ito lang, pwede na sa cake. Ito, pang dough lang talaga siya, malambot or anumang mga cookies, pwede rin siya guys. Durugan ng uh, breadcrumbs, pwede rin. Okay? Move naman tayo guys. Traditional dough roller uses ginagamit sa pagpapakinis at pagpino, pagpino ng ating dough. Used to do sa kneading of the dough. Uh, size small to medium large. Cheaper din talaga siya guys. Pang heavy duty din siya talaga. Ito guys ang ating dough roller. Itong ating traditional na gamit sa ating bakery business since pa man sa ating mga ninuno guys. Ito talagang uh, traditional na gamit natin. So guys, dito napakaganda rin naman yung gamitin kasi uh, lalo na sa mga matitigas talaga na bagay, mga hard munay, mga loaf bread, mga tasty, pwede talaga dito guys. Ngayon naman, nagre-range din talaga siya ngayon ng uh, twenty-five na guys pataas. Depende sa size ng ating uh, roller. Dito sa roller, pag, kung meron ka, madali lang man pag-aralan, kailangan talagang uh, sanayin mo yung sarili mo na hindi ka dito mag-iingat, na hindi ka maiipit. Kasi ito, unlike sa spiral mixer kanina na binanggit ko sa inyo na may timer siya at hindi kagaya dito na pag-aralan mo talaga at uh, talagang nandito ka nag, nag uh, tumututok sa pagpapino ng iyong masa sa iyong dough. Unlike doon na may timer ang spiral mixer, kukunin mo na lang na luto na. Okay? Sana na Karoon kayo ng idea nitong ating uh, traditional dough roller. Okay? Dito naman guys, uh, ano ang pinagkaiba, alin ang mas okay dito sa planetary versus sa dough roller? Dito guys, sa ating planetary, always uh, only nagagamit din talaga natin siya sa cakes, sa dough. Pero napaka-small amount lang guys ang ating magagawa dito. Aliit lang kung dito i-compare natin dito sa ating uh, planetary mixer. Unlike dito sa ating uh, dough roller, na may dough roller na plano na yung pinaka-jumbo, na pwede natin siyang kargahan ng one bagger. Dito guys, kung talagang sanay ka na gumagamit nito guys sa ating uh, dough roller. So karamihan ngayon guys, marami pa rin talagang gumagamit ng dough roller. Dito naman sa ating planetary mixer ay uh, maraming gumagamit, especially talaga guys sa ating mga cakes. Okay? Move tayo guys. Ngayon, pupunta naman tayo sa ating tray rack. Saan ba ginagamit? Tray rack uses ginagamit sa lagayan ng mga tray ng tinapay para sa pagpaalsa. Capacity up to twenty-five to fifty trays guys. Made from alloy or uh, aluminum guys. Available. Meron din sila na walang glass. Ang may glass guys, ginagamit natin sa pagpaalsa ng ating pandesal o anumang tinapay. Ang wala namang glass, hanguan ng ating uh, mga lutong tinapay guys. Ayan ang ating mga tray racks. Kailanganin din talaga yan guys, what magsimula kayo or magpa-customize lang kayo ng uh, kahit metal. Pero ito kasi guys, hindi siya kinakalawang at saka napaka-safe niyang gamitin guys. Okay? Sana may idea kayo niyan. Move tayo guys. Dito naman sa ating table, working table, working uh, station by ng mga ating mga baker. Ito guys, uh, stainless or uh, wood. Okay din naman. Dito guys, uh, karamihang size nito nasa mga three by four ang size. Merong iba nito guys na meron dito nga uh, cabinet sa ilalim. At ito guys, pinakamatibay din talaga pag ganitong klase ang uh, stainless, makapal siya. Uh, pero kung wala naman guys, kahit mag-customize lang muna kayo ng mesa ng hindi naman kamahalan. Okay? Sana nakatulong ako. Move tayo. Dito guys sa ating iskaparate, matatawag natin sa madaling salita, iskaparate tawag nila dito or estante guys, na lagayan ng ating uh, tinapay. Estante, lagayan ng mga tinapay. Kailangan talaga sa mga maliliit na bakery guys, available in customized size. Dito guys sa ating uh, estante, pwede kayong magpalagay dito o magpagawa ng customize. Pupunta lang kayo sa mga nagagawa ng mga aluminum na estante. Meron silang mga gawaan yan guys. Sabihin nyo lang yung size at saka yung kung ilang patungan ang gusto nyo.
Mayroon din ito guys, mga brown na yung mga frame natin. Maganda din tingnan. So, pero pag nagsimula ka pa lang guys, pwede naman kung pandesalan lang, pwede na yung pinakita ko sa inyo kanina, yung tray rack na may merong salamin or close or open siya guys. Okay? Sana nakatulong ako sa inyo nito. Move tayo. Bangka. Bangka, haluan ng mga pangunahing ingredients at masahan ng dough sa ating first process ng paggawa ng tinapay. Optional lang yan guys, other option sa mga starter, malaking stainless mixing bowl. Ngayon guys, dito naman, sa malakihan na rin, kung meron ka lang namang spiral mixer, hindi na to kailangan guys, pag meron kang spiral mixer. Kasi diretso na yun eh, yung spiral mixer. Kung dito, dough roller ang gamit mo, so kailangan mo nito guys, masahan natin ng ating uh, tinapay. Dito, dito tayo magmamasa sa mga dough na bago natin dalhin sa ating dough roller. Okay guys, ito nagkakahalaga na rin ito ng eight K pataas guys, depende sa size. Okay? Guys, sana nakakatulong ako sa inyo sa mga gagamitin natin. Ayan. Dito naman, ipapakita ko sa inyo ang ating mga baking sheet o aking mga baking tools. Ito guys, yung tray, thirteen by eighteen. Itong ating may dingding. Ayan guys, mga baking sheet natin. Itong ating mga planggana. Ito guys, pwede nyo rin gamitin itong masahan. Kung wala pa kayong pabili ng ating bowl, uh, ating, sorry, either pambili ng bangka. Kasi may kamahalan nga ang bangka. Itong mixing bowl natin, pwedeng pwede na to guys sa ating uh, pagmamasa pag uh, nagsisimula ka pa lang. Dito ang ating uh, wishing skills. Wishing skill natin guys, kung para sa ating mga percentage, ito ang dapat mong gamitin. Nakakapasity lang siya ng isang kilo. Kung maramihan naman, dito ka na sa ating malakihang timbangan. Meron naman itong uh, five, five kilos capacity hanggang sixty. Pipili ka lang kung aling mas gusto mo. Okay guys, sana itong mga gamit na ito nakakatulong sa inyo. Okay? Dito naman tayo sa ating mga baking pans. Itong mga molder, loaf molder for tasty bread, loaf, molder for egg pie, cupcakes, or kababayan. Itong ating mga round pan, pwede sa ating mga cakes. Ito naman sa ating mamon or torta, pwede din ito guys. Depende sa ating size na ating gagawin. For torta mamon, egg tart, or at iba pa. Dito naman guys, ating gagawang cakes. Ito, iba-iba ang size. Uh, rectangle tray siya, for brownies, marble, or ano pa man ating gagamitan yun guys, marami. So dito guys, sa ating tasty, may kamahalan. Meron naman tayong size niyan, small, medium, large. So ang ating small, ang uh, capacity niyan, uh, two fifty, two fifty grams. Ang medium naman natin ay nasa five hundred grams. seven hundred to seven fifty naman ang ating Pullman loaf. Ayan guys. Ito talaga kailangan na kailangan natin yan sa maliliit nating bakery guys. Yung mga yan. Yung mga yan. Sana may idea kayo at nakakatulong ako sa aking mga pinapakita sa inyo. Okay? Ito naman guys ang ating isusunod. Dough cutter. Ito yung stainless na dough cutter. Kailangan natin. Itong ating kitchen gloves. Kailangan talaga ito dahil na mainit talaga ang mga tray ng ating, uh, oven. Itong ating streamer. Kailangan din talaga to kasi ang ating flour, kailangan talaga nating masala bago natin na gamitin. Baka para makaiwas tayo sa bukbok. Dito naman guys sa ating measuring, uh, cups or spoon, kailangan din natin to talaga para ma-maintain natin ang uh, lasa or uh, ingredients ng ating tinapay. Itong ating bread knife, kailangan din yan para pang slice natin. Ang ating uh, itong tongs, itong ating ipit, kailangan na kailangan talaga yun guys. Para pagkuha natin sa ating tinapay na hindi din direktang kinakamay or gagamit tayo ng uh, mga gloves. Ito naman ating mga storage container, lagay natin ang ating mga ingredients panimpla. Dito naman guys sa ating uh, brown paper, kailangan talaga dito pangsapin ng ating mga pagluluto sa ating uh, banana or uh, sa lagay natin ng pandesal guys, pwede natin gumawa nito ng customize or uh, D I Y para sa ating uh, tinatawag nating uh, paper bag or bulsita. Rolling pin, kailangan din talaga natin guys sa pag-flatten ng ating mga fondant kung gumagawa na kayo. Sa ating mga iba-ibang klaseng tinapay, kailangan din talaga ito ang ating rolling pin. At ito naman ang ating wire wicks, kailangan din to pag nagawa tayo ng mga palaman. Sa ating uh, pagluluto guys, kailangan talaga siya. So sana guys, lahat ng pinapakita ko sa inyo, magkaroon kayo ng idea na lahat ng yan, kung kay, yan talagang kakailanganin natin sa ating mga bakery business. Okay? Move tayo. Part three naman guys, ano-ano ba ang mga gamit na dapat mong bilhin sa bakery? Ayun guys, okay? Ayan. Para sa yung mga pinapakita ko sa inyo kanina, yan ang ating mga gawa. Ayan ang ating mga kailanganing gamit ng pandesalan, stationary oven, tray rack, bangka, dough roller, dough mixer, baking sheet, plancha, mixing scale, dough cutter, measuring cups or spoon. Yan guys ang ating mga kakailanganing gamit. Nireveal ko lang kanina. Yan ay yan ang mga gamit natin guys once na tayo nagtatayo or nagagawa na ng mga ganitong uh, klaseng tinapay guys. Okay? Sana nakakatulong ako sa inyo. At uh, magkakaroon din talaga sana kayo ng interest kasi ito'y malaking hanap buhay din talaga natin guys. At uh, kailangan lang talaga alamin, pag-aralan mabuti bago natin pasukin ang ganitong mga negosyo guys. Okay?
Ayan guys, sa mga luto natin, sa ating mga sa ating mga bakery guys. Ayan. Pinapakita ko sa inyo kanina, ito lang yung ating summary. Ito yung ang mga nagagawa guys. Ayan ang ating mga kababayan, Spanish or ating mga loaf. Ayan pa guys, ang ating mga gawa, ang ating mga ginagawa dati. Ayan. Kung meron na kayo guys, bakery, pwede nyo nang gawin lahat yan. Okay? Salamat guys sa inyong uh, panonood. Sana nakakatulong ako sa inyo. At uh, kung mayroon man kayong hindi pa naintindihan, direkta lang kayong mag-message or mag-leave kayo ng comment sa ating uh, comment section guys, para magkakaroon tayo ng uh, response. Magkakaroon ng response sa inyong mga tanong guys. Okay? Sana mag, uh, huwag kayong magsawa at huwag kayong uh, magsawa pa talaga suporta sa ating uh, Learn Baking with S S J YouTube uh, channel, sa ating Facebook page. Salamat talaga sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber, followers. Maraming salamat sa inyo guys. Sa ating uh, mga uh, pinapaliwanag sa inyo. Sana may nagkakaroon kayo ng idea ngayon na, na yan talaga kung magtayo tayo. Basta guys, ang isang uh, ipapayo sa inyo, lahat ng tatayo nating business, pag-aralan, alamin natin kung kaya ba natin siyang paandarin ng tayo lang. Alamin natin kung kaya ba natin isusustain or kaya ba natin talagang gampanan once na tayo papasukin natin yan. Isa ko pang uh, tip sa inyo guys, pag meron kang five hundred K na kapital, hanggat maaari, one hundred K lang muna ang inyong paikutin, yung patakbuhin. Bakit guys? Para kasi hindi tayo lahat guys ng ating business, hindi tayo nakakasiguro na yan ay magbo-boom kaagad. Marami pa tayong mga failure niyan, hindi natin alam ang mga consequences natin yan guys. Sana nakakatulong ako sa inyo. Maraming maraming salamat guys. Happy baking! Hi! Welcome sa Learn Baking with S N J. Gusto niyo bang matuto sa baking? Gusto niyo magtayo ng bakery pero hindi niyo pa alam kung paano? Well, just click to subscribe para sa ating mga baking tutorial. Happy baking!